Pwede bang magdemanda, no, yung uh, complainant sa kumpanya kung uh, siya ay nagtatrabaho na sa ibang kumpanya? No? So, ang ibig sabihin nito, yung dati niyang kumpanya, pwede pa ba niyang idemanda yon kung connected na siya sa ibang company sa ngayon? So with that line of argument, pwede bang halimbawa yung pangatlong kumpanya pa niya in the past, so on and so forth, mula sa kumpanya niya ngayon, pwede bang idemanda pa rin niya sa kanyang mga labor claims? No? Kung pahabain natin ang uh, logic tsaka yung conclusion ng argumento na yan. Now, ang mga dapat uh, tingnan dito, ano ba ang kiniklaim? No? Yan ba ay illegal dismissal? Yan ba ay money claims? At uh, ilang taon na ang uh, nakali- nakalilipas, no? May mga bearing kasi yan para masagot ng tama itong tanong niya, no? Kasi itong uh, topic na to, galing to sa question ng isang subscriber natin sa YouTube. Anyway, magandang araw sa inyong lahat and welcome sa aking uh, YouTube channel. Pasalamatan muna natin ang ating mga subscribers sa ating YouTube channel, and we are a growing community. Guys, uh, you know, very thankful din ako sa inyo, no, kasi um, I did not intend this uh, channel to grow, pero nagulat na lang ako, naging more than, ano na tayo, going twenty-seven thousand followers, uh, sub- subscribers na tayo. <clears throat> And uh, of course, sa uh, Facebook, sa F B page natin na A T T Y Elvin, is a growing community as well, no? And uh, salamat sa inyo, and uh, you found uh, this uh, information useful. At yun naman ang objective natin. So shout out muna na sa ating mga subscribers and followers. Post natin dito.
And again, going back sa ating uh, topic, pwede bang magdemanda ang isang tao o complainant sa kumpanya, sa, sa dati niyang kumpanya? So it doesn't matter kung ang dati niyang kumpanya ay kumpanya niya one company ago, two companies ago, three companies ago, so on and so forth, no? So, ang ibig lang sabihin, uh, employed na siya ngayon, ang dati niya kumpanya, ididemanda niya, pwede ba yon? Kaya ang sabi natin, konektado yung uh, tanong niya doon sa konsepto natin sa batas tungkol sa prescription, ano? Kaya tinatanong natin, ano ba ang kanyang claim? Uh, illegal dismissal ba yan or money claims, no? And ilang taon na ang nakakaraan? So, pag-uusapan natin yan after natin na ma-post dito ang ating YouTube rules. Panoorin niyo muna. Alright, going back sa ating discussion. Again, uh, ang uh, sagot natin dyan ay depende. Uh, depende dahil ang kanyang uh, tanong ay maraming mga sirkumstansya na tinitingnan dyan para mag-apply ang batas tungkol sa sitwasyon. Ano? Ang uh, pinaka-main item or pinaka-main uh, provision ng batas na applicable dyan yung prescription. No? Ang prescription, ito yung parang period na sinasabi sa batas natin na kapag uh, hindi mo na satisfy, nawawala ang uh, ang uh, karapatan mo, no, na mag-file ng any action, no, o mag-file ng kaso, no, kasi extinctive prescription ang tawag dito. So nawawala sa iyo. Meron na, may karapatan ka na, nawala pa. Ang tawag doon extinctive. Magkaiba to sa acquisitive prescription na wala ka pang karapatan nung una, tapos sa paglipas ng panahon nagkaroon ka, no? Ang mga extinctive prescription, ito yung tipong uh, karapatan mo mag-file ng kaso sa loob ng isang nakatakdang panahon, no? Ngayon, pagka hindi ka nakapag-file, nag-extinct, nawala ang, ang uh, karapatan mo na yun. Extinctive prescription. Okay. Ngayon, dito sa illegal dismissal, halimbawa, kaya tinatanong natin kanina kung ano ba yung klase ng action na ipa-file niya, kung illegal dismissal or money claims. Kasi kapag dating sa mga labor cases, dalawa ang tinitingnan natin pagdating sa prescription.
Money claims saka claim for illegal dismissal. Kapag money claims kasi malinaw naman sa Article three oh six ng ating Labor Code na three years ang prescriptive period niyan. Ngayon, ang illegal dismissal, wala sa Labor Code ang prescriptive period niyan, kundi nandun sa R A, sa Article eleven forty-six ng ating Civil Code na nakalagay doon na injury to the rights of the plaintiff nagpe-prescribe in four years. So, uh, ang uh, tanong, eh, attorney, di ba ang uh, pag-illegal dismissal na humihingi ng back wages yon? O di, di ba pag back wages, pera? O di dapat ano din, three years lang din naman mag-prescribe yan. Mali, kasi ang uh, totoo, no, na may back wages na kiniklaim sa illegal dismissal, pero ang back wages na kiniklaim dyan is a consequence of the claim for illegal dismissal, no? Talagang ang uh, illegal dismissal, it's an it's not an injury to the private rights, no? It's not a redress of private uh, injury, no? Kundi yan ay uh, command, no, sa company, no, to make reparable payments doon sa kanyang uh, nagawang uh, illegal dismissal, no? It's a command. It's a command, no, doon sa company, sa respondents. So, kaya being so, papasok siya doon, sabi ng Supreme Court, sa kaso ng Calianta sa konsepto ng injury to the rights of the plaintiff. So, four years. So, hindi pwede mamilosopo si company dyan na, ay, teka muna, dapat ano lang, uh, prescribe na rin ang illegal dismissal kasi lumagpas na sa three years. Hindi. Ang illegal dismissal, four years. Kasi kahit na may back wages yan, hindi yung back wages ang tinitingnan dyan, kundi yung uh, injury doon sa rights ni complainant. So, ibig sabihin, doon sa question na kung pwede niyang idemanda ang dati niyang company, ang sago ang uh, ang qualifying question din diyan is <clears throat> ano ano ang ano ano ba yung item, ano ba yung uh, cause of action niya. Kung money claims, yes, basta within three years. Kapag lagpas na in three sa three years, then wala na yan. Kapag uh, illegal dismissal ang uh, claim, then basta within four years. Kapag wala sa kapag lagpas na four years, prescribe na rin yan. No? So it doesn't matter kung yan ay kumpanya niya three companies ago, two companies ago, basta within the period, walang problema yan.
Ngayon, pwede bang mag-argue ang kumpanya na kinalaban niya dyan na sabihin, eh halimbawa, kung nag three years na or nag almost three years na, so halimbawa two years and six months na bago siya nakapag-file ng demanda. Kasi, syempre, kung dati mong kumpanya, eh, di malamang lumipas na yung panahon. So sabihin natin two years and six months na yung nakalipas bago siya nag-file ng demanda. Pwede bang i-argue ng respondent dyan na, teka muna, eh, dapat hindi na in-entertain ang kanyang kaso kasi matagal na panahon na yung nakalipas, two years and six months, parang tinulugan na niya yung kanyang karapatan. Hindi niya pwedeng i-argue na ganun. Yung ganong argument, ang tawag doon, argument na may kinalaman sa, or argument na ini-invoke ang laches, no? Ang laches, yan ay isang prinsipyo sa ating batas na kung saan parang uh, nagkakaroon ng impression na nag uh, yung unreasonable amount of time lumipas na para ikaw eh mag-take action doon sa iyong uh, pagiging agrabyado pero hindi mo ginawa. So nawala, parang ang, ang presumption, inabandon mo na yung karapatan mo dahil mat- matagal na panahon na nakalipas eh. No? Ngayon, ang sabi diyan, kung laches, kung uh, na, tinulugan mo na ang karapatan mo, di parang ayaw mo na. O eh, bakit ngayon ini-entertain pa ng mga korte yung kaso mo? Eh, two years and six months na yung nakalipas. In-explain din ng Supreme Court yan sa kaso, no, na twenty thirteen or twenty eleven case yata ito. I-post ko na lang dito. Na sinabi ng Supreme Court na ang ating mga korte ay courts of law. Primarily, ang ating mga korte ay courts of law. No? Ang ibig sabihin ng courts of law, ito yung tipong pag nagdesisyon sila, nakabase sa kung anong batas meron tayo. Yung statutory basis, no? Kasi meron ding ano na mga jurisdiction, halimbawa sa abroad, parang uso yan eh, na kahit na walang batas, parang tinatansya-tansya na lang nila ano ba yung patas para dito, no? So tansyahan, hindi yung talagang sinasite natin ano ba yung Article three oh six, ano ba sinasabi sa Article uh, eleven forty-six ng Civil Code, hindi ganun eh. So sa kanila parang tansyahan, no? Ganung klaseng uh, court jurisdiction. So ang tawag doon mga court of equity, kasi wala naman silang law na specifically nagsasabi kung ano ba talaga ang rule na mag-apply. Sabi ng Supreme Court, ang laches is a, a principle of equity, no? Base yan sa principle of equity. Ibig sabihin, yan, yan yung tamang pananaw na patas lang, no? Uh, Ang, ang ano lang, ang sinasabi ng Supreme Court dyan, uh, bakit ka magre-resort doon sa doctrine of equity kung meron namang uh, batas mismo na nagsasabi kung ano ba ang patakaran tungkol dito? So gaya niyan, sa period kung kailan ka magpa-file ng kaso mo, malinaw naman sa batas na kapag money claims, Article three oh six ng Labor Code, eh three years dapat pag money claims ang prescriptive period. Pag nag-file ka ng money claims sa loob ng three years, eh pasok pa yan. Pwede pa yan. Kaya wag mo, hindi mo pwedeng sabihin tinulugan or may laches o wala o gano'n, no? Hindi hindi applicable 'yun kasi malinaw ang batas eh. Ngayon, kung uh, nag-file naman ng illegal dismissal uh, complaint, basta ito ay pasok sa loob ng four years under eleven forty-six ng Civil Code, eh walang problema. Talagang dapat tingnan yan kasi yan ang nakalagay sa batas natin, may statutory basis, no? Hindi pwede mag-invoke ng laches dyan na uh, parang tinulugan ng karapatan kasi malinaw ang batas. Sabi ng ating Supreme Court, ang uh, Court of Equity, yan ay mag, uh, ang equity jurisdiction, mag-a-apply lang daw yan kapag walang malinaw na batas or walang batas na available sa isang uh, pinag-uusapang issue. So gaya nito ang issue, kung prescribed na ba o hindi, eh may batas naman malinaw dyan eh. three years pag money claims, three oh six Labor Code, four years kapag illegal dismissal, R A uh, Article eleven forty-six ng Civil Code. So, di ba? Kitang-kita. So, hindi mo pwedeng invoke ang laches dyan na tinulugan ng karapatan dahil, halimbawa, pinile within uh, two years and six months ang kaso. No? So, laches will not apply because there's specific provision of law that govern the particular situation. So, guys, I hope you learned something from this video, and uh, if you do, please share this with your friends, your colleagues, your family members, and those people who you think may benefit from the information that I just shared. And again, thank you very much for watching, and I hope to see you in my next ones. God bless.